Tingnan mo itong dahon mga chong, papakita ko sa inyo. Nag-frost siya. Ayan o. Oh. Yan mga chong, yelo yan o. Putik yan. Pero mahina pa to eh. Ewan lang natin bukas kasi ang forecast bukas is negative two Celsius. Ang kapal na ng snow, man. Ayan mga chong, grabe. Ang kapal. Picture na yung dalawa. Ubog! Ay, gagi! Nagbabatuhan na! Nagbabatuhan na dito! So, ayan. Good morning mga chong. So, tara. May papakita ako sa inyo. So, ayan mga chong. Lah, ba tayo masaya? Masara. Yan. So, ayan mga chong, um, ang oras ngayon dito is ten thirty-five A M So, kanina, hindi ko kasi dala yung... Uh, lamig ah. Hindi ko dala tong camera. So, uh, gusto ko lang ipakita sa inyo. Na-excite ako. Kala ko, ano na eh, nag-snow na eh. Pero, ano lang pala mga chong, semi-snow. Nag-semi-snow dito kanina mga chong, papakita ko lang sa inyo. Kasi napakalamig kagabi eh, kaya siguro ayun, um, nag-semi-snow kagabi. Wala na, kanina mas marami pa to eh. Ayun, oh, makikita nyo mga chong. Meron siyang particles ng yelo. Ayan oh. <laughs> Ayun, tingnan mo itong dahon mga chong, papakita ko sa inyo. Nag-frost siya. Ayan oh. Sa lamig. So, malamig din ngayon. Ang ina, hindi ako nagdoble. Ayan oh. May mga tipak ng yelo dito eh. Saan ba yun? Ah, gusto ko lang pakita sa inyo kasi nga first time ko lang eh. Hindi pa ako nakakakita ng snow. Ayan oh. So makikita nyo mga chong. Meron siyang bahid ng yelo. Tapos ayan, tignan nyo yung mga tubig dito. Ah, nag-fro- nag-froze talaga siya mga chong. Ayan oh. Eee! Yan mga chong, yelo yan oh. Putik yan. Naging ano siya mga chong, naging ice. <laughs> Angas. Yun oh. No? So sayang, hindi tumuloy yung snow. Pero siguro mamaya um, or bukas, yan, magi-snow na dito talaga. Um, magkakaroon na tayo ng first snow experience dito sa Hungary. So, napakalamig ngayon. Hindi ko alam kung ilang Celsius. Pero may araw. So weird. Ayun, oh. Ganda ng sikat ng araw. Ayun, yung mga taniman na yan. Hindi nakita kasi medyo malayo, malayo tayo eh. Pero ayun, namuti siya. Para siyang snowfield. Ayun, so far yun pa lang naman yung na-experience natin. Um, hugging ng snow. Tapos, yung tubig eh naging frozen. So, ayun. Nag-aabang pa rin tayo at hoping na maka-experience ng snow dito sa Hungary, sa Europe. So, ayun lang mga chong. Wala lang. Share ko lang. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell sing and jingle bell ring. Flashing and forking and forking ang ina. Lamig. Snow. What's up mga chong? So ayan, um, kamusta kayo? Kakarating lang galing uh, work. So ayan, uh, gusto ko lang i-share sa inyo mga chong. Ayan, pakita ko sa inyo. So medyo may snow dito sa amin. Mahina lang. Ayan, labas tayo, pakita ko. Ayun, mahina lang siya mga chong. Oh. Pero meron. Sheesh! Ayun, oh, nahuhulog kung nakikita niyo mga chong. Boy siya, malakas siya. Ah, mahina pa eh, pero okay na din kaysa wala. <laughs> Ayan mga chong, may mga namumuong ano dito. May mga namumuo ng snowflakes. Ayan oh. Uy, di pa ganun kalakas pero nararamdaman ko na siya. Ah. Kasi mga chong, depende ang buhos ng buhos ng snow sa lakas ng ulan. Kasi tubig yan eh. Babagsak yan. Ngayon kung malalaki yung patak ng snow, ibig sabihin umuulan. Pero yan, maliliit lang. Kita nyo, umaambon lang dito. So ayan, uy, palakas na ng palakas mga chong.
Ah. Ang current, ang um, current temperature ngayon is, um, wait lang. Oof, negative one Celsius mga chong. So kung mas, mas negative pa yung lamig, mas malakas yung buga ng snow. Ayan, oh. Ah, ang lamig. Ah, so, ayun lang. Na-share ko lang sa inyo mga chong. Nakakatuwa lang. Pero mahina pa to eh. Ewan lang natin bukas kasi ang forecast bukas is negative two Celsius. So, try ko ulit bukas. Labas ako. Ah, tignan natin kung lalakas yung snow. Alright.
Two hours later.
<laughs> Chong, gago, gising ka na, may snow na.
Gagi.
Gago, snow yan, tanga. Mm. <laughs> Eh, sa mata, nasa labas kami lahat. So, ayan mga chong. Um, sumabog na ulit ang liwanag. At sabi ko naman sa inyo kahapon, i-check natin ngayong umaga kung kumapal na yung snow. So, ayun na nga. Ayan na mga chong. Kumapal na nga. Ang kapal na ng snow, man. Ayan mga chong, grabe. Ang kapal. Talagang snow na dito sa Hungary mga chong. So, ang kapal na ng snow dito sa amin, sa may Zalacsany. Zalacsany, Hungary. Ito kasalukuyan namin ginagawa yung uh, malaking snowman mga chong. Gagawa kami, syempre matik yan, kailangan meron tayong snowman kapag may snow. Ayan. Ah, tulog pa kasi yung ibang kasama ko eh. Pero meron namang iba yan, si Javier nandyan. Ah, ang kapal ng snow. So yun. Grabe, sakit. Tumatagos siya sa sa medyas. Ayun. So ito, bubuuin namin tong snowman. Hindi kasi ganun kakapal eh. Pero ito, balak namin siyang gawing snowman para may snow dito. May snowman kami dito sa accommodation. So ayan. Ayan ang Snow mga chong dito sa Hungary. Ito ang aking uh, first first snow dito sa Hungary. So napakasayang experience nito mga chong. Dahil ayun, nakakatawa na maka-experience ng snow dito sa Hungary. Yan. Kaya punta na kayo dito mga chong. Mga gusto maka-experience ng snow dyan. Ayun. Uh, maik masak ano? Maikasasa masaka. Basta matutupad niya yung pangarap niyang maka ano ng snow, maka experience. Yun oh. Kapal oh. Try tayong gumawa ng pwede na mag snowball. Snowball fight. Ah. Mamaya magi-snowball fight kami mga chong. Yan oh. Para lang din siyang ano, ice. Yeah. Yeah. <laughs> Grabe ang kapal. Solid mga chong. Alright. Woo! First snow. Let's go. Ayan na, nagsisilabasa na sila. Nagsisilabasa na sila mga chong. Matibay itong mga to, tinan nyo. Hindi nilalamig. Hindi nilalamig oh. Grabe. Taga dito, hindi taga dito talaga sila eh. Ayan oh.
Parang taga-ibang bansa ka din, ano?
Parang kaming taga-Planeta Earth.
Parang kami lang talaga tayo.
Mga Hungarian talaga sila. Kosanom. Grabe oh.
Kaso na, Jared Let.
Ah. Humiga nga ako dun. Ayan na. Picture na yung dalawa. Ubog. Ay, gagi. Nagbabatuhan na.
Ala, grabe!
Nagbabatuhan na dito. Ayan na.
Solid yan, grabe yan!
<laughs> Bug. Bug. <laughs>
Uy, patigasin mo, bilugin mo maigi, boy, para
Naku, patigasin daw. Ayan na si Boss J M. Boss J M.
Shut up.
Hey, hey, hey.
laban mo babae, sige!
Woo! Ki na na. Lamig. Gago.
Veterans bumato to. Baseball player. Oy, baka bato na yung mapulot mo, te. Ba't may itim na yan? May charcoal nang kasama. <laughs> Yari ka dyan. May char.
Ayan, ge.
Alright, mga chong. Ito na. Ah. <laughs> Gagi, chong.
Ge, gawa na, gagi.
Hindi pa makapal. Ah, sarap humiga, tangik. Try mo rin kaya.
Gago, puta.
Ah. Sarap humiga sa snow, man. Lugago, chong. Sarap.